Nangako si Pangulong Bongbong Marcos na ide-develop ang mga kalapit na probinsya at syudad ng Metro Manila. Ayon sa Pangulo, parte ito ng mga hakbang ng administrasyon para bigyang solusyon ang matagal nang iniindang traffic sa Metro Manila. Sa video na in-upload sa social media account ng Pangulo, binalikan nito ang matinding traffic na naranasan ng mga lumuwas sa probinsya noong Semana Santa. Binigyang diin ng Pangulo na ang traffic ang isa sa pinakamatinding problema sa bansa na bahagi na anya ng pamumuhay ng mga Pilipino. Dagdag pa ng Pangulo, habang patuloy ang pagdami ng mga infrastruktura para sa transportasyon, sumasabay din anya ang pagdami ng ating populasyon at pagdami ng mga sasakyan.
Habang patuloy ang paggawa ng ating mga tulay, flyover, skyway, subway, train system at iba pang mga infrastruktura para sa transportasyon, patuloy naman ang pagdami ng populasyon natin at ang pagdami ng mga sasakyan. Congested ang Metro Manila, kung kaya bahagi talaga ng pagpaplano ay mai-develop ang mga kalapit probinsya at syudad. Yan ang mga nakikita natin ngayong mga development. Bulacan, Pampanga sa North at Cavite and Laguna sa South. Kaya pati ang mga kalye at tulay na papunta sa mga lugar na yon ay patuloy natin pinapaganda pa, pati na rin ang airport.
Sinabi rin ng Pangulo na ang pagbibigay ng mga oportunidad sa labas ng Metro Manila ay isa sa pinakamainam na solusyon sa trapiko. Bagamat binigyang diin ni Marcos na ang lahat ng development projects na ito sa labas ng Metro Manila ay hindi agad-agad matatapos at maaaring makadagdag sa ngayon sa problema sa trapikong nararanasan ng mga motorista at commuter. Para sa M B C T V Network News, ito si Pamela Adriano. Sama-sama tayo, Pilipino.